Pinag-aaralan ng lokal na pamahalaan ng Laurel, Batangas ang pagdedeklara ng state of calamity dahil yan sa epekto sa kanilang ekonomiya, partikular sa mga mangingisda. Ang operasyon ng mga otoridad sa Taal Lake kaugnay pa rin sa mga nawawalang sabungero. Si Bel Custodio sa detalye.
Kinumpirma ng Department of Justice na may nakuha ng buto ng mga tao sa search dive sa Taal Lake sa apat na sako na nakuha ng unang batch ng divers ng Philippine Coast Guard. Dalawa dito ay may lamang buto at dalawa naman ay may lamang buhangin na pampabigat.
May nahanap today sa Taal Lake na human remains in the area pointed to us by our sources that were uh, also identified by Totoy. Two sacks were found and we do not know how many people it belonged to.
Ang lugar naman kung saan mismo nakita ang mga sako ngayong araw ay eksaktong lokasyon na itinuro ng mga informants ng D O J, kasama na si Julie Patidongan o alias Totoy, kung saan umano itinapon ang mga nawawalang sabungero.
Yung nahanap today sa quadrant na yon sa Taal Lake is a positive indication that he knew what he was talking about. Kasi nga, andito na nahanap yung, yung na-identify na. Tinanong yung guide kung saan na pupunta, tinuro nila kung saan pupunta para mahanap. Yun, true enough, nung dinive doon, tumbok. So very reliable ang mga kausap namin ng witnesses actually.
Habang hinihintay ng P T V News Team ang sumunod na batch ng divers, nagbuga ng usok ang Bulkang Taal na tanaw mula sa Laurel, Batangas. Makikita nyo sa aking likuran ang minor phreatic eruption mula sa main crater ng Bulkang Taal pasado alas tres ng hapon. Ayon sa PHIVOLCS, three oh one hanggang three thirteen p m nagbuga ng usok ang main crater ng bulkan. Tiniyak naman ni PHIVOLCS Monitoring and Eruption Prediction Chief Maria Antonia Bornas na lagi nang nangyayari ang minor phreatic eruption simula twenty twenty-one. Nasa opposite direction o location din ng bulkan ang bahagi ng lawa kung saan isinasagawa ang retrieval operations. Nananatili pa rin nasa alert level one ang Bulkang Taal, kung saan ipinagbabawal ang pumunta o pumasok sa Taal Volcano Island. Ayon sa PHIVOLCS, ang phreatic eruption ay bunsod ng contact ng groundwater sa mainit na bato sa ilalim ng bulkan. Kasunod ng minor phreatic eruption, wala pang isang oras, bumalik na sa laot ang divers. Pansamantala muna nilang inihinto ang search ngayong araw habang hinihintay ang advice mula sa PHIVOLCS.
Well, pag hindi healthy, kung ito'y magiging balakid sa health ng tao, tigil muna. Hindi naman, hindi naman magtutuloy-tuloy ang PHIVOLCS will advise us kung ano, kung pwede, kung safe o hindi.
Naging ligtas naman ang retrieval sa kabila ng pagbuga ng usok ng bulkan. Samantala, ayon kay Remulla, posibleng may kinalaman pa rin sa isabong ang mga hinukay na labi sa Laurel, Batangas.
Ito mukhang isabong to eh, yung tatlo. Kasi sa Salipan na wala eh. Noong twenty twenty, may lumutang na mga katawan sa Taal Lake.
Ito, uh, kinuha ng police natin, ng police, ng police uh, department at that time. And then, tinurn over sa funeraria, they, they were, they were left unclaimed, so they were buried.
Sa bahaging ito ng isang public cemetery sa Laurel, Batangas, hinihinalang inilibing ang tatlo sa mga missing sabungeros. Posible aniyang bukod pa ito sa nawawalang tatlumpu't apat na sabungero, pero kinakailangan pa rin nila ng D N A testing upang masiguro ang pagkakakilanlan ng mga ito.
There was a clue that somebody in our meeting yesterday said that that uniform looked familiar. Uh, basta merong, merong suot yung, may clothes na nahanap that looked familiar. Eh, yun ang sinabi, di ba? Yun ang sinabi sa amin. Basketball uniform. Sando.
Nakipag-usap na ang D O J sa Embahada ng Japan para sa assistance at karagdagang kagamitan para sa D N A matching. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.